Yan. Pasig. Check natin kung anong issue nito. Yan. Namamatay. Ayun o. Ayaw magtuloy. Ganun lang yan, Paps. Ayaw magtuloy.
Oo.
Ganyan yon. Ah. Sige, sige.
Kaya nagsabi sa akin, hanapin mo yung Jeffrey Duque.
Ah, okay.
Kaya sabi ko, ay, kilala ko.
<laughs> Sige, Paps. Tingnan natin.
Okay.
Ayaw. Ayaw magtuloy.
Pura ano.
Oo. Sige, Paps. Baka malobat yung battery. Ito yung carb niya. Papalit to. Yan. Gagawin ko muna.
Sakto to, matitest drive ko to mamaya kasi susunduin ko yung nanay ko sa Calamba.
Ah, Calamba Laguna.
Oo.
Layo ah. Kaya lang, Paps, yung ano muna, clutch mo muna.
Oo.
Kailangan mapalitan muna yun para mailayo mo talaga. Pero kung hindi naman grabe, ay kakambyo mo naman. Baka kasi maabutan ka lang sa daan. Palitan natin ng dalawang ano.
Ano lang naman yung tulo niya kapag inapakan.
Ah, hindi mauubos yung ano mo, yung ano mo.
Kaya nga may, may dala ako dalawang ano, eh, bote.
Ah,
<laughs> Na brake fluid.
brake fluid.
Hindi naman lumulusot yung, yung clutch, di ba naman?
Di ba naman? Sige, Paps, start mo nga.
Start ko.
Oo.
Ngayon ano, payo.
Sige, Paps.
Awa-awa, para di ka mainitan.
Ah.
<laughs> Kahit hindi ko apakan, ano?
Sige, Paps.
Diba?
<laughs>
Yan!
Ah.
Ganyan siya dati, yung nakuha ko.
Tahimik. Tahimik eh, oh.
Oo, tahimik. Okay ba yung makina, no?
Oo, tahimik pa eh, oh. Ayos na. Ah.
Ito, kailangan ko lang bumili nito, radiator cap.
Ah. Ayos.
Kasi yung may-ari nito, konsehal ng bayan, kumpare ng tatay ko.
Mm.
Eh, dati sinisingil ako. Eh, pinuntahan ko. Mamboy, sinisingil ako sa parada. Sino nagsisingil?
<laughs>
Pinagalitan.
Ngayon, libre na.
Oo.
Papalit na rin tayo ng clutch master.
Sira na. Ito yung papalit natin. Ito yung kanyang part number.
Preso.
Yan. Yan ang minor.
Mura na yun ano.
Oh, Paps, mura na yun. Okay. Ayun na.
Hindi yung mainitan.
Okay.